Bali, matagal na rin bago tayo makagawa ulit ng ganitong klaseng unit na ACE na AC-205N. Ayan o. AC 205N. ACE, AC. <laughs> Okay, shoutout muna sa may-ari nito na pinagkatiwalaan tayo na gawin yung unit nila. Galing, nakalimutan ko kasi via Lalamove lang to eh. Parang galing Rizal din ba to o Binangonan? Hindi ko matandaan eh. Basta shoutout na sa may-ari nito. Via Lalamove kasi ito. Kaya hindi ko matandaan yung lugar. Okay. Sa mga nagpapadala rito sa akin, yung kumbo nga namin minsan nakakalimutan ko na kung anong mga issue, ano yung sira, di ba? Kaya ginagawa ko, binubuksan ko na lang agad yung unit, tapos doon ko na i-check up, doon ko malalaman kung ano yung pinakasira niya. Tulad nito. Ayan. May history na ng repair to pag ganito. Kasi ano, dinagdagan na rin pala ng output to. Ay, ng output tuloy. Dinagdagan na rin ng fan. Kaso naka-disable yung supply. Ito, putol oh. Siguro dinagdagan. Mas maganda gawin dyan guys, sa totoo lang. Imbis na nandito na side, yung itong fan na to, tanggalin na lang to, tapos dito ilagay. Tapos ito yung gawin exhaust, palabas, tapos ito gawin intake. Kapag dito ka pa kasi kumuha, magiging tatlo yung fan mo sa isang linya, hihina siya. Hihina. Sa mga dati kong ginagawa eh, diskarte na lang, tinatanggal ko na to dito, tatanggalin na lang to dito, tapos lipat siya dito. Bahala na, mamaya, diskartehan natin. Ang importante, mapagawa muna natin ito. Umusok! <laughs> Ayan o, umusok ko. Yan, baka mamaya no, overload naman ito o ano man. Okay, umusok siya oh. Yung itong side, goods siya. Goods. Dito na side na may problema. Okay. Nakailang gawa na rin ako dati nito. Ang pinaka-issue nito is minsan umuusok dito, yung fuse hindi bumibigay. May fuse nga, hindi naman bumibigay. Okay. And then, halatang may story na rin, no? Kasi ito nga, mataas na yung output niyo. Ay, yung transistor na kakabit dito. Kapag ganyan na umusok yan, maswerte na siguro to kung may matira na output nito. Okay, para hindi na mahaba yung dakdak natin, sabi naman puro ng iba, puro tayo dakdak, baklasin natin yung board. Okay, troubleshoot na natin agad. Hindi na natin ipa-plug in. Naklas na natin yung board, oh. Ayan, oh. Hiwa-hiwalay na yung mga kable. Ngayon, C5200, ay hindi, 5198 lang pala gamit dito. Akala ko 5200, limot ko na eh. Okay, A941 tapos C5198. Ano ba yung supply nito? Aha, 53. Okay, halos kasinlakas ng AB737. Mababa lang na konti ito, 53. Ngayon, okay. Oh, focus tayo dito.
Medyo mahirap kasi nasa gitna yung mga pyesa. Ang gagawin natin, tanggalin natin yung lahat ng drive niyan. Yung 1837, 4793. Bunutin natin yan.
Shout out!
Ato, bunutin natin yan. Tapos, guide naman tayo rito eh. Ito, may guide naman tayo rito. Okay, tapos yung mga nasunog dito. Yung nasunog na yan ay value niyan. Okay, tingnan natin. Ala, yari tayo dyan. Parang 220 yata yan. O 200 ohms. Okay lang, bunutin natin mamaya. Ito, bunutin ko na muna yung mga pyesa dito. And then, suyurin ko yung mga shorted. Sabay output, check natin. Binunot ko na halos lahat ng pyesa. Ito.
Para mo boss.
Okay, sige, sige. Dali mo na lang. Okay, binunot ko na halos lahat. Yan dito. Tapos, chinik ko yung mga diode na yan, yung switching diode, buo naman. Ang pan lang, nakakalungkot lang is naubos halos lahat ng output. May natira, isa na lang. Okay, sa output muna tayo bago na sa may mga maliliit na pyesa. Tinanggal ko na or kailangan na talaga tanggalin kasi may kitang sunog eh. Okay, ito, ang natira na bloke ay 4 na piraso. Yung dalawa is, yan, buo pa yan. Itong apat na to, open. Tapos, yung output niyan, itong amplifier stage niya, ito amplifier stage niya to. Ito yung output niya, kay lira niya lang din. Okay, kay lira niya to. O sige, sabihin natin ito ay positive, ito ay negative. Halimbawa lang yan ha. Bali 3 pairs pala yung output nito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bali 3 pairs siya. Ngayon, nabunot natin yung bloke. Ito yung magiging kalabasan. Ito, si short to. Shorted. Ito, buo ito. Nakaligtas to kahit paano. <laughs> Nakaligtas to eh. Ito, buo ito. Ngayon, ito, short. Tapos, ito sa taas. Ubos lahat to dito sa taas eh. Oh, shorted. Ito, pangalawa, oh, shorted. Wala na mga bloke yan ha. Oh, shorted. Si back. Bali, A ito eh. A ito, C dito. Isa na lang natira. <laughs> Okay, tabi muna natin. Tapos, sa may drive naman niya, ang buo dito ay, bali magkapares din. Itong nangitim, buo pa ito. Buo itong 1837, 4793. Tapos, sira ito. Hindi ko na ipakita sa inyo kasi haba lang yung oras natin. Okay? O di kaya mamaya na lang ipakita sa inyo. Yan, sira ito. Magkapares 1837, 4793. Tapos isang, ito, isang 5551, sira ito. Okay, sira din ito. Yan, tapos the rest nito is buo ito. Kahit pa paano, buo naman. Ito, buo ito. Kaya tinabi ko siya dyan. Lahat ng good is nandito na side. Tapos yung resistor na nasunog ay, ang tanong nito kung ano value niya. Diba? Tingnan natin kung may value dito sa may kabila.
Kami wala na yung value to eh. Kasi yung isa oh, parang sunog na rin. Ah, 220. 220 ohms. Parang 737 lang yung dating niya. 220 ohms. Ngayon, ito pa pala. Inangat ko pa pala itong 100 ohms. 100 ba yun? Ay di, 10K pala. 10 ohms pala. 10 ohms para sa may base niya. Check nyo rin to ha. Check na rin natin yan. Mamaya check natin bago natin pabalik yung mga bloke. Kasi baka mamaya na open na rin. Okay, ngayon bunutin ko muna yung output. Okay, bunutin natin. Day 2 or pangalawang araw sa pagre-repair natin dito. Pasensya na siguro, medyo magalaw yung camera natin ngayon nito. Dahil naiwan natin yung GoPro natin. Okay. Partially nataniman ko na ng ibang parts. Itong 1837, 4793. Nataniman na natin to. Tapos yung 220 ohms sa loob. Okay, nalagyan na natin yan. Tapos, alin pa ba nataniman natin? Tapos, ito. Yung mga bloke pala. Ayan, wala tayong bloke na ganito. Yung ganitong resistor. Wala tayo nito. Eh, ang pinalit natin is ganito. Yung pahiga sana. Eh, wala tayong ganun. Eh, diskarte lang, di ba? Okay, ayan, ganyan na siya, oh. Okay. Ngayon, ano ba gagawin natin dito? Ano pa ba? Ano pa ba? Ano pa ba? Ayan, bali apat yan. Yung mga kulang pa lang pala. Mga kulang na lang. Yung ibang mga parts, na-check ko naman na. Okay naman. Ito na lang, transistor na 551. Tapos yung mga maliliit dyan. Yung A42 and then A92 dito. Okay, yan na lang yung papalitan ko. Tapos, saka na lang siguro natin lagyan ng output yan kapag magiging normal na yung bias niya. Okay. Kompleto na natin sa may amplifier stage niya. Ay, kompleto na yan. Tapos, kulang na lang dito ay itong output niya. Although may naiwan isa, ayun, sunog pa pala to. 3.3. 3.3 ito. Papalitan pa pala ito. Okay. 3.3 ito mga to eh. Ngayon, may naiwan dito isa buo. Ayan, oh, yung 5198. Okay, buo yan. Naiwan na isa. Tapos ito pa, meron pa ako napansin dito. Sunog, alam ko hindi stock niya ito eh. Hindi niya ito stock yung 18K. 18K ito eh. 18K ang nilagay. Pero alam ko hindi niya stock yan eh. Kasi parang nahinang no. Siguro pinalitan yan. 15K ang nakalagay sa may board eh. 15K.
Pero ang nilagay is 18K. Palitan ko na lang siguro to. Hanap ako ng 15K. Alam ko 15K talaga yung nakalagay dyan eh. Okay, hanap tayo. Tapos, sige, kahit palitan ko na yung output nito. Wala namang problema eh. Kahit dagdagan ko na agad ng output para dagdagan ko ng output tapos tanggalin ko tong mga nasunog pa. Nakompleto na natin to. Tapos nandito pala, pinalitan ko ng 15K na ito. So, 15K na ito nilagay natin. Tinanggal natin yung 18K nila. At output pala kompleto na. Kinumpleto ko na to. Ano, galing lang sa bunot to. Pero mga orig na mga output transistor yan. Tapos dito, <clears throat> 3.3 pala ito dito. Kalimutan ko kanina. Akala ko 33. 3.3. Yan, 3.3, 3.3. Tapos dito, ayan, 3.3 din to. Okay. Ngayon, gagawin natin dito ay, ito na, testing na natin. Try natin kung may uusok pa dito or may uusok ba. <laughs> Bahala na. Okay, balik natin ah. Natin dito ay, na yan oh, nakakabit na yung supply oh. Yung dito, hindi natin binalik dito, syempre. Yan lang muna. Malaman lang natin kung magre-relay siya or magiging normal siya. Kailangan ah, obserbahan muna natin ah. Yan natin kung may usok or may usok. Okay, naka-plug in na yun dun ah. Gamit tayo ng bulb para sigurado. Dami kong bulb oh. Dito nga, hindi na gano'ng nagagamit to. May bulb dito, may bulb doon. Okay. Okay, walang short. Eh, lumagatik na relay ah. Yung usok. Oh, wala naman. <laughs> Okay, ulitin natin. Ayan, naglagatik yung relay. Ngayon, tingnan natin kung intik na yan. Nalobat pa yung cellphone natin. <laughs> Ito, nakaubang yung charger oh. Yung GoPro natin, iwanan sa bahay. Tapos, yung iPhone natin, hindi kasi nakakonect yung GoPro dyan eh. Ito kasi sa isang cellphone natin nakakonect yung GoPro na to. Yung GoPro natin. Ngayon, ito, umang na lang natin charger. Pasensya na, ulitin natin. Okay, nakauna yan. Nag-relay. Sukat tayo ng bias niya. Kung bakit parang mababa naman yung bias, parang normal naman to. Oh, yan, umusok na. Yan, umusok na nga oh. <laughs> Bira na yan oh. Kanina eh, walang umusok. Ba't ngayon umusok? Tiga, tingnan natin kung ano umusok na yun. Bira ka oh. Yung 15 ohms, ay 15 ohms, 15K yung nasunog. Pambihira na yan oh. Ba't nasunog yan?
Tama naman 15K ah. Siguro kailangan taasan. Hanap tayo ng 15K na 5 watts para mas mataas. Baka hindi niya kaya siguro dahil 2 watts lang nilagay natin eh. Oh. Pero may bias eh. Okay, hanapan ko muna. Wala naman yan eh. Nakasalubong yan. Positive to negative. Nakasalubong siya. Ang dating niya eh parang discharge na nga yung dating niya eh. Kahit wala yan, gagana naman yan. Hanap ako ng 15K na 5 watts. Tinanggal natin yung itong 15K natin na alanganin, no? 2 watts lang kasi ito. Magsisiris sana ako ng dalawang 7.5 na ganitong bloke. Kaso wala. Isa lang ito. Walang kapares ngayon. Ang meron tayo ay 7.5 din naman. 7.5 pero 2 watts. Eh, pinagseries natin, mas matibay naman yan, di hamak. Kumpara dun sa isa lang. Labas niyan is nasa 4 watts na rin eh. Okay, tapos siniris natin. Dalawang 7.5 yan ah. Dalawang 7.5 magiging labas niyan, 15K rin naman. Okay, 7,500 plus 7,500 equals 15, di ba? 15,000. Okay, ganyan no. Pinag-series lang natin. Ngayon, ulitin natin. <laughs> Ulitin natin ang proseso natin. Gusto natin tester natin ng medyo maganda. Okay, on natin ulit. Bahala ka dyan kung umusok ka. <laughs> Bahala ka dyan kung umusok ka dyan. Sukat muna tayo. Pag umusok siya di, palitan. Ah, meron na. Baliktad, baliktad lang. Ah, dito tayo sa taas. Huwag natin baliktarin. Baliktad talaga, oh. Ang bira. Ito yung salang na lang, baliktad. Ano ba yan? Dito. Hindi kita. Yan natin. Okay, yan. Meron, no. Nasa 0.3. Tapos dito sa kabila. Okay. Goods na to, ah. Oh, goods na, oh. Okay naman, ah. Ano bang kwan ito? Mababa rin naman. Hindi naman umabot ng nasa 0.4. Nasa 0.3 nga lang, eh. Wala naman tayo dapat babaguhin dito. Ang pinagtataka ni Bossing kasi nakailang pagawa na daw ito. Tapos tumitirik. Ang isa lang sa tinitingnan ko dito is baka na-overload niya, di ba? Ano overload, sobra sa lakas. Kaya bumibigay. Kasi wala naman ako nakitang kwan eh. Tama naman kung sa bias, maganda naman yung bias niya, mababa naman eh. Di naman siya ganun kataas. Di ba? Naka-fix bias naman. Hindi naman natin pwedeng dayain pa to as in ibababa ng todo.
Okay, wala na yan. Ganyan na yan. Ganito na yung disenyo nito eh. Ang magandang gawin na lang dito ni Bossing is alalay na lang siguro sa volume. Tapos, wag nang i-overload. Okay? Ngayon, ano pa ba gawin natin? Eh, working naman na yan. Balik ko yung stand dito muna. Tapos, sampa natin sa may casing. Testing natin. Tapos, baguhin natin mamaya yung fan. Yung fan na to, kung saan yung malakas, dito natin sa palagay, magiging buga siya. Tapos, kahit yan, kahit disable lang nga natin yan eh. Okay, ibalik na natin yung board ah. Masama nito kung ayaw pag gumana. <laughs> Okay, naglagay tayo ng speaker ah. Ayan. Tiwala naman tayo eh. Ayan, may input. Yung laptop natin, paganahin natin ah. Sana gumana. Kumbira na yan eh. Okay, on. Naman musok. Hala. Hala, mukhang isa lang yung tumutunog na relay. Yun tayo nalungkot. <laughs> Hindi nga. Music bass. Ano yun? Naka music bass yan ah. Meron. Meron dito. Channel A. Hala. Wala yung channel B. Yan ang yung sinasabi ko eh. Wala oh. Channel 2 meron. Ba yan? Suyurin muna natin to. Ngayon, ang gagawin natin dito ay ano? Paano kaya? Ang gagawin natin dito? Hanapin natin kung anong channel. Ngayon, pakita ko sa inyo yung isa pang technique para malaman mo kung saan banda yung walang audio. Sige, lagay natin, i-ground natin itong test prod natin. Okay, tinusok ko sa may ground. Yan o. Ngayon, lagay natin sa AC. 5, 550 volts. Ngayon, naka 50 volts yan. Ngayon, kung natin. Ngayon, nag-relay. Lagyan natin ng volume to. Ito, meron na. Dito, oh, wala pa rin. Ngayon, tanggalin natin yung speak on para hindi natin marinig yung audio. Okay, itong channel 1, ito, naka-volume to ha. Tingnan natin kung saan banda yung emitter na may signal. Okay, or may audio. Ito to. Itong ni-repair natin, ito yan, ito. Ito, nanyo, emitter to eh. Oh, meron no.
Ayan yung tumutunog. Pati dito sa may out niya, oh. Ito, oh, meron siya, oh. Wala yung music natin. Okay, meron. Ibig sabihin, may lumabas, oh. May lumabas siya na audio. Ngayon, sa may kabilang side, off natin to, on natin ito, channel 2. Tapos, ito naman yung emitter nito. Meron dito. Kasampa natin. Oh, meron siya, meron, no? Dito yan, ha. Dito yung side na hindi natin ni-repair. Ngayon, dito sa may speak on. Oh, meron na. Okay. Bakit kaya? Meron na. <laughs> Ngayon, baka sa kwan lang. Lipat natin to. Wala pa rin. Lipat, ilagay natin ito. Ay, okay. Speaker natin may problema pala. <laughs> Ah, pambira, oh. Okay, goods na. May audio na eh. Ayusin ko lang, hanapin ko yung linya natin kung bakit wala siyang audio. Okay, yung nandito, eh, ito pa rin ang gagamitin natin kasi mas mataas pa yung amperahe nito against dito. Yung ito kasi, ayan oh, 13 ampere lang siya, oh. 0.13 ampere lang, oh. Mas mababa. Dito yan. Babaklasin ko sana to, pagpalit ko sana sila nito. Kaso ito, nasa 0.19 pa. Mas mataas pa or mas malakas pa ito kaysa dito. Kaya gagawin natin, balik natin to. Pero hindi na natin papaganahin. Hindi na natin papaganahin yan. Orihang na lang natin. Kasi kapag pinagsabay pa natin sila niyan, hihina. Hihina ito na parang useless na lang din. Hindi rin makakatulak ng hangin, di ba? Para matapos na yung video natin. Nakatali na to. Ito na lang. Saan ba to? Dito ba to? Tali ko na lang mamaya ulit yan. Ayan, ibalik ko na yung fan. Pansin nyo, hindi na gumagana yan, ha. Hindi natin papaganahin. Sabihin na naman ninyo, sayang yung fan. Ito, maganda, oh. Malakas yung hangin. Kayang-kaya niyang itulak yung init papunta doon. Tapos sasaluin naman ng isa na to palabas. Diba? Para may alalay yung heatsink. Okay. Oh, lakas din, oh. Minsan kasi iniisip natin malakas, kahit na overdrive na, bira pa rin tayo ng bira. Kaya nadadali yung unit. Okay na.
Yung huling ginawa ko nito, parang taga Batangas yata, yung sunog yung transformer. Okay, hanggang dito na lang. Sana nakapagbigay ideya tayo. ACE na AC 205N ah. Hindi ko alam kung taga saan <laughs> may-ari nito. Alam ko taga Binangonan, Rizal yata ito. Maraming maraming salamat, sir ah. Okay na to. Goods itong unit mo ah. Kung umabot kayo dito sa may video natin na ito, huwag niyo na makalimutang i-subscribe yung YouTube channel natin, di ba? Sige na. Okay. Sige na, sige na. Subscribe ko na. <laughs> Okay, hanggang dito na lang.